Nahihirapan ang Commission on Human Rights na imbestigahan ang mga kaso ng umano'y extrajudicial killings o EJK dahil sa hindi pakikipagtulungan ng Philippine National Police. Itong ibinunyag ni CHR Chairperson Richard Palpalatok sa pagdinig ng House Appropriations Committee sa proposed budget ng komisyon para sa susunod na taon. Sinabi ni Palpalatok na mula nang i-anunsyo nila ang pagbuo ng EJK Task Force noong nakaraang taon, malaking hamon para sa kanila ang paghahanap ng testigo at kawalan ng records at ebidensya mula sa PNP. Aminado ang pinuno ng CHR na karamihan sa mga himpilan ng pulisya ay hindi nakikipag-cooperate o tumutugon sa subpoenas at idinidepensa ang umiiral na Executive Order No. 2 o ang Freedom of Information na gumigiit sa ilang exceptions gaya ng police investigations. Tanong tuloy ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno, gumawa na ba ng hakbang o remedyo ang CHR upang mag-issue ng contempt order ang angkop na korte dahil sa hindi pakikipagtulungan ng PNP? Sagot naman ni Palpalatok, naglabas na sila ng show cause order laban sa mga istasyon at ikokonsidera na nila ang pagpapakontempt sa mga ito sa korte. Mula sa 4,000 kaso ng EJK na iniimbestigahan ng CHR, 400 ang target na isama sa preliminary report na inaasahang ilalabas sa Nobyembre. Lalamanin umano nito ang natukoy na mga pangalan ng sangkot na opisyal na dapat panagutin dahil sa sinasabing kaso ng EJK. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.